Hello mga boss, good morning. So meron tayo ditong gagawin ngayon na C R D I na accent, no? So si Sir ay from Marikina. Ngayon, uh, si Sir mga boss, nag-D I Y lang din. So nag nagtingin siya dun sa mga video natin. So naikwento ni Sir sa akin na hanap pala siya ng compressor, tapos wala pa rin, no? Uh, tinanggal niya yung socket ng pressure switch. Ang masaklap, nasira yung uh, socket na durog. So umorder ngayon si Sir sa online, ano? Nagamit naman daw niya mga ilang araw yata. Tapos ngayon bigla naman nawala. Ngayon ang problema, yung fan palaging umiikot. Yan, palaging umiikot sa mga boss. Kahit na nakapatay na yung aircon, ano? So uh, tumawag na si Sir sa akin, tapos pumunta na siya rito sa shop. So dati nag-inquire si Sir sa akin mga boss ko. Ngayon, uh, in-scan ko siya. So ito yung problema na nakita ko. Unang-una, okay, balik tayo dito para mapakita ko sa inyo. Ayan mga boss, so may problema sa E C M, no? Sa aircon wala tayong nakita problema dyan. So pasok tayo sa E C M. Ngayon, basahin natin. Ayan po yung nakikitang problema. Focus tayo sa itaas yung sa P zero five three three hundred. Sa A C refrigerant pressure sensor circuit high input. So ibig sabihin niya mga boss, kuryente niya sobrang taas. Okay, so live dito tayo. Hanapin natin ngayong pressure switch dito. Ayan. Uh, air condition, air, air conditioner pressure sensor voltage. Sobrang taas mga boss sa four point eight volts, hindi siya dapat dyan. So P S I niya mataas, ano. Dapat ito kasi two volts lang ito. So yan yung gagawin natin. Tapos tingnan natin ito kung magti-trigger yung aircon pag ino-on. Doon mo nga yung aircon yan.
On?
Oo. Tingnan natin to kung mag-communicate sila mga boss. Yung A C signal tapos A C compressor. Tingnan natin. Nag-on. Pero off yung aircon, ano. Ayan. So naka-off ito dahil ito walang relay. Walang relay yan eh. So naka-E C B kasi yan. So yung A C signal switch on, naka-on siya.
Yan, ngayon i-reading natin, kuhaan natin ng reading yung uh, sa E C B niya kung may makukuha tayong reading dito mga boss. So, i-test ko muna tapos update ko kayo ano kung may standby ba na twelve volts or may uh, twelve volts tapos bigla mawawala. So, tingnan natin, tingnan natin. Hello mga boss, so ito yung update natin dito ano. Ah, uh, ito yung kahapon, hindi lang natapos dahil pinahanap ko sila bossing ng aircon switch dahil nga may problema. No, dahil nagrekta-rekta sila doon. So, ito, ito yung surplus na aircon switch na binili nila. So, ito yung kahapon na aircon switch na nakakabit dito. Kasi ang problema natin mga boss, kahit na off na itong ano, off na yung aircon switch, umiilaw pa rin itong A C na. So, in-scan ko, nakita ko lang may problema itong module, itong switch na to. So, pinarepair din nila to doon sa Evangelista. So, inayawan na, hindi na rin kaya. So, ako, sabi ko, hindi ko kaya repairin niya kasi nga, uh, wala tayong mabibiling pyesa basta-basta. So, pinabili ko na lang sila ng buong aircon switch. Pero pagdating pala doon mga boss, sinubukan nila, no? So, ito na, lumamig na siya. Tapos, ito na yung reading. Yan. Ngayon, meron akong ginawang bypass muna dito. Kaya, kasi, kaya nga nasira yung switch niya dahil dito sa pressure switch na kinabit nila, hindi match. So, kung nakikita nyo, putol yung mga wire niyan mga boss. So, nadurog kasi yung socket. Kaya ang ginawa nung owner dito, uh, binypass niya, uh, ano, nagpag-umorder siya ng socket doon sa online. Tapos, siguro nagka-reshuffle yung polarity. Tapos pangalawa, yung ginamit ng pressure switch, hindi talaga match para sa kanya, ano. So, ito na mga boss, okay na itong unit ni bossing. So, wala ko ganong ginawang troubleshoot dito kasi nung pag-check ko dito, walang twelve volts na pumapalo, ano. So, tapos, uh, pumunta ko sa aircon switch. So, na-in-scan ko siya. Nakita, nakita ko kahapon na may problema nga dito. So, ngayon, debit, uh, reading tayo dito sa scanner. So, wala na dito yung, ano, yung A C pressure switch, wala na, ano. Tapos, tingnan natin yung reading. So, kagahapon, puro naka-on na yung high. Ngayon, titingnan natin kung maka-on na yung low ngayon. Okay. So, nag-on na rin yung high mga boss, pati one hundred percent din yung low, ano. Tapos, pagpatay natin yung aircon, mamamatay din yan. Tapos, yung voltage ito. Tapos, yung reading. Ayan. So, meron na po yung ano mga boss, may aircon na po yan, ano. Gumagana na po yan. So, papatay natin yung aircon. Patay aircon! Patay aircon! Yan na natin. Ayan, patay ang aircon. Tumaas ito. Tapos titingnan natin dito yung reading ng fan kung namamatay din yung high.
Ayan, nag-off. So, kita nyo, aircon! O, ayan. one hundred tapos mag-on din. Okay? So, pumalo na sa mga boss. So, ayusin na lang natin yung connection dito. Tapos, ito na yan. Okay, thank you.